Sa mga kapatid ko mga Kristiyano, I wish hindi niyo ako i-misquote. Kaya naghahamon ako ng debate. Ito si Mr. Guding Marianito, siya ang tumanggap. At papatunayan ko nga si Kristo ay maiimperno ayon sa Biblia. Hindi ayon sa Islam, hindi ayon sa Quran, sa Hadith. Ayon mismo sa Biblia, siya ay maiimperno. Siya ay nagsisinungaling at mayabang, bastos nga tao. Ayon sa Biblia. Ayon sa Biblia. Hindi ko gagamitin ang Islam dahil si Kristo ay wala pong kasalanan sa Islam. Hindi ko ito masisisi si Kristo. Masisisi ko ang nagsulat. Bakit ganun? Uulitin ko, ayon sa Biblia, si Kristo ay mamaimpyerno. Sana tuloy itong debate na ito.